May double light na pare, doble swabe. Itong tikman mo dapat, ah, doble sarap. Ang saya-saya, tara sumabay ka. Double, double, double light. Double, double, double light. Double light nga talaga.
Yan mga ka-D L na good morning na panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Eh, nandito na naman tayo sa Farm two. Si ano si Kasangga eh pupunta muna doon sa ano doon sa phase one na titignan do yung mga gamit doon. Eh tayo eh naiwan tayo dito sa phase two na pagpatuloy natin yung ano yung ginagawa natin kahapon na hindi tayo natapos na grass cutter dito sa patola. Eh ngayon natin ano yun na ngayon tayo mag uh, grass cutter ngayon ulit dito sa patola. Bago tayo mag-umpisa pala ng mag grass cutter, eh scatter muna natin yung mga patola para yung mga tulod do sa ilalim eh hindi tamaan ng mga grass cutter. Eh ito mga ka-D L. Yung mga ka-D L na ikutin muna natin yung mga halaman ni Kasangga. Ayan o. Haba na yung ay may bunga din dito. Oh. I-scatter muna tayo. Ayan, dala namin yung spray ni Kasangga. Nakakapag-spray siya. Ayan o. Bunga ng patola. Kailangan na ano yan. Kailangan na ng alagain ng yung ano, alagaan sa spray yung mga bunga para hindi matusok. Ano, tignan nyo dito mga ka-D L. Meron ng malaki. Ayan o. Kalaki ng ano, patola. Ayan o. Meron ng malaki bunga. Ayan o. Ayan na ang resulta ng mga pag-aalaga rito sa ano, patola. Halos nagano na sila, naguhulog ng, ng mga bunga. Ayan o. Kailangan na ng alagain sa spray talaga. Ayan, bago tayo mag-start, mag-ano muna tayo, scatter muna natin yung sa ilalim. Yung sa sitaw natin kahapon, tapos natin natin na nadamuhan yun.
Eh mamaya yung tirang letting natin na kulay itim, eh gagawin na lang natin ng ano, parang ganito siya. Pagputol-putulin natin mamaya. Tara, umpisahan muna tayo magano tayo, scatter. Yan. Scatter muna natin sa mga tulod. Ano, laki na ng bunga mga kadiyelo. Swelo. Ayan, tara, scatter muna tayo para makatapos tayo mag ano, grass cutter. Mga kadiyel, papahinga muna natin yung ano, yung grass cutter, umiinit na nakadalawa tayong ano, nakadalawa tayong tudling na na grass cutter natin. Si Kasangga nandi, na nandito na si ano, si mga ka-D L, si Kasangga nakapag-update na doon sa phase one niya. Dito nakadalawa tayo. Papahinga lang natin sandali yung ano, yung grass cutter, mainit eh. Kasangga. Naglilibot na tong gawin doon. Ayan o. Ayan na ano na natin, na grass cutter natin, dalawang dalawang tudling. Bali apat pa. Ay, sige Kasangga. Ayun o, may namimingwit dito. Nakahuli siya. <laughs> Oh, tilapia po.
Vlogger ka ba?
Oh, lapad.
Isa pa lang.
Nakaisa pa lang siya.
Nagbablog ka.
Hmm. Ayan, tilapia mga ka-D L. Mahano ngayon?
Binamano.
Pa!
Binamano.
Opo. Ayan, nakaisa na siya si Tatang. Daming lutang kasi eh.
Yung isa, hindi ko nahuli.
Malaki pa.
Oo.
Ayan o. Nakaisa na siya.
Binamano na. Binamano rin sa pingwit na to. Kabibili ko lang.
Ah. Mga ka-D L, start na tayo. Hanggang nag-spray ng sitaw si Father na magano na tayo, mag-grass cutter na tayo rito para pamaya-maya yung patola naman yung mga mai-spray ni ano ni Father. Ay, si Kasangga.
Takita metong danggot. Itura niya talaga puto iyo. Kaso kaya pa mo, malatiya pa mo, ya pa masyadong malabong. Kalulam ah. Yung mga ka-D L, yung tinamaan natin. Ayan, nalalanta. Sayang, ayan pa mo yung mga bunga. Tinamaan natin sa ano, grass cutter. Ayan no. Nalalanta siya. Ayan. Tinamaan natin. Ayan yung puno niya, oh. Yung dahon niya, no. Nagbagsak yung mga dahon. Ayan pa mo yung mga bunga, oh. Kada eh. Ilan ba? Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat yung naging bunga nung tinamaan natin na sa ano, grass cutter. Ayan, oh. Tinamaan natin dito kanina. Ayan, oh. Hindi pa naman siya total na naputol. Tinamaan lang natin. Ayan, si Kasangga eh nagpapakulo ng ulam natin. Mga ka-D L, kain po tayo. Kain tayo mga ka-D L. Mungol doon natin. Kain na lang ang gano'n. May kailangan mo kasi may, may na live lang. Makatakpan lang kasi bikot eh. Ha? Pero ting toda rin. Kasi kaya na lang bumi, ay kaya kanya ito, bumilog. Hmm.
Well, tapos na tayong kumain. Nakapagpahinga na din tayo. Eh, maglalagay na tayo ng letting. Kulay, ano naman to mga ka-D L, kulay itim na ano, yung tira natin kahapon dito sa paglagay natin ng ano, diretso. So, sayang naman. Eh, yun na lang yung ginawa natin na kulay blue. Apat to, magagamit natin to. Model, naubusan na yung ano, naubusan yung ginawa natin. Na, pero meron pa dun mga ka-D L na di umabot dun sa dulo yung ginawa natin. Na kala natin ano, sobra na. O kulang pa pala. Pero meron naman dun. Ah, mga ka-D L, tara. Ano muna natin yung mga linagay natin na ikalikat muna natin. Baka magbuhol-buhol pag umahangin. Lalo tayo mahihirapan. Kaya ano na natin mga ka-D L na ilangkol na natin yung ano, ginagawa natin. Tara. Si Father, yan, tapos na pala nag ano, tapos na siyang nag-spray. Uh, tayo dito tayo ulit sa paano, sitaw.
Tapos na natin na ilagay yung ano, makalikat yung letting. Ay, si Father nag-uumpisa na din siya nag ano, dadamot sa tabing puno. Ayun, nandun sa dulo. Tayo katatapos lang natin nag ano, yung naglagay. Eh, gagawa tayo ulit ng ano, ng letting. Init. Si Kasangga papunta din dito sa kubo. Sobrang init. Kahit na, na ano, kahit umahangin, yan, mainit pa rin. Yan mga kadel, sakto lang na ano, yung isang bolang ano, yung isang bolang kulay itim na letting. Sakto lang sa ano, sakto lang dito sa isang dayos. Uh, bali kulang pa ng isang ano niyan, isang dayos na lang na linalagyan natin ng letting. Uh, yan, papahinga na daw tayo na pauwi, eh ano na tayo mga kadel, na pauwi na tayo. Na hinihintay lang natin si Kasangga na titignan lang daw niya yung saging kung pwede nang ano, kung pwede nang nang kunin, kung mataba na, eh kukunin na ni Kasangga. Kaya ayun, tinignan niya muna mga ka-D L. Eh pag ano nga, pagbalik niya rito, ayan, pauwi na tayo. Ayan mga ka-D L, kita-kita na lang tayo dun sa isang farm. Mga ka-D L, na mag-update tayo ulit dito sa bagong sabog ng ano, ng palay. Dito na tayo. Ay mga ka-D L, dito na tayo sa bagong farm ni ano ni Kasangga. Ayan, nakita nyo naman mga ka-D L na ay mga tubo ng ano, sabog ng palay. Ayan, namemerde na sila. Ayan o. Lumalaki na sila. Pang ano na to, pang apat na araw. Ayan. Ayan mga ka-D L, na pupunta tayo dun sa, ay pupunta tayo dun sa ano, sa dulo, yung pinalalabas natin na tubig. Si Kasangga tsaka si Jason na gumayak dito sa ano, sa bagong farm ni Father. Ano son? Kain pa yung kaya da? Ken? Ano? Son?
Hmm. Mga ka-D L. Na ano? Nagbarat yung ano, yung bini.
Pero kakapal siya.
<laughs>
Nilampasan ko nga kanina, hindi na ako tumakbo.
Hmm. Ayan mga ka-D L. Ay! Paano na tayo? Pabalik na tayo doon sa sa taas. Yan. Naikutan natin nila Jason tsaka ni Kasangga. Ayan. Dulo siya si Kasangga mga ka-D L.
Ano?
Ayan mga ka-D L, nag-ano lang tayo rito, nagkukwentuhan. Yung sila Kuya, bagong sabog yung sa kanila rito. Ayan, nagpapatuyo siya. Ayan, eh, kasama natin si Jason tsaka si Father, si Kuya. Ayan mga ka-D L, siguro hanggang dito na lang yung video natin. Hapon na. Salamat po sa support at po sa tiwala. And God bless po. Sana magustuhan nyo po yung simpleng video po natin mga ka-D L. Yan, kita-kita po tayo sa next upload po natin.